Suspected drug overdose sanhi umano ng pagkamatay ng isang L G B T Q I A plus member sa GenSan. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo GenSan.
Kinumpirma ng pulisya na ang hinihinalang drug overdose ay maaaring sanhi ng pagkamatay ng isang trenta'y siyete anyos na lalaki sa barangay Katangawan dito sa lungsod ng General Santos. Nasa advanced state of decomposition na ang katawan na nagngangalang Ronel Cathy Rivera, tatlumpu't pitong taong gulang, isang L G B T Q I A plus community member nang madiskubre sa loob ng kanyang tahanan noong Hunyo labing-walo nitong taon. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, wala umanong foul play sa pangyayari dahil wala namang bakas ng sapilitang pagpasok at wala ring nawala ng mga gamit ng biktima. Batay sa medical legal certificate na hawak ni Rowena R. Guevara, kapatid ng biktima, ay nagpakita na ito ay malamang namatay mula sa pinaghihinalaang drug-induced encephalopathy, isang kondisyon sa utak na dulot ng labis na paggamit ng iligal na droga. Ayon kay Police Station eight Commander Major Robert Flores, kanilang iniuugnay ang kalagayan ng lalaki sa item ng iligal na droga na na-recover sa pinangyarihan.
Uh, aming investigation initially, it's a natural death, and uh, this is uh, this uh, confirmed by uh, postmortem examination kasi i-examine nila yung uh, bangkay doon sa punerarya.
At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo GenSan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Claro para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!